Kumusta po mga kaibigan at mga kapitbahay? This is again your good old neighbor John from Neighbor T V. So, antabay lang kayo at magkakaroon tayo ng panibagong topic about evergreen content. So, stay tuned.
It's not a game, it's a rage thing.
Okay, so yun po mga kapitbahay at mga kaibigan. So kagaya nga na sinabi ko kanina, so magkakaroon tayo ng uh, panibagong topic ngayon, which is the evergreen content. So evergreen meaning to say, ito yung mga tipong topic na tinatalakay sa YouTube na hindi naluluma. So kung titingnan natin sa definition ni Google, ang sabi niya rito, what is considered evergreen content? So evergreen content is search-optimized content that is continually relevant and stay fresh. Oh, fresh na fresh siya in a long period of time. Ibig sabihin nito, kahit na magdaan ng ilang panahon, eh, relevant pa rin ang topic niya. Hindi siya yung tipong naluluma kagaya ng mga tinatawag natin ng mga viral videos na kapag sikat ngayon, eh, laos na sa mga susunod na panahon. So kung napanood nyo na yung uh, previous topic ko about uh, best five niches dito sa YouTube, isa dun sa mga tinalakay ko dun is yung general information tsaka yung how to do ng mga vlogs. Actually, those are one of the contents na masasabi nating evergreen. Kasi yung mga ganun tipong videos is hindi naluluma. Now in this video mga kaibigan at mga kapitbahay, eh, magkakaroon tayo ng konting detalye about sa mga evergreen content. So magbibigay tayo ng mga examples kung ano yung mga evergreen videos na pwede nyong gawin kung halimbawa magpapasimula pa lang kayo sa inyong YouTube journey. Okay, so meron akong mga ilang listahan na pwede nating ma-research sa internet at uh, at least magkaroon kayo ng idea para kung sakaling mapanood ito ng, let's say for example, ng inyong mga kaibigan, ng inyong mga anak, or kung halimbawa mga apo, eh talaga namang relevant na relevant pa rin siya. Hindi siya basta-basta naluluma. Una sa lahat, isa sa mga topic na masasabi kong evergreen content is uh, yung cooking. Kung mapapansin natin mga kaibigan at mga kapitbahay, marami na rin mga naglabas sa mga YouTuber na ang kanilang niche is all about cooking. So nag-share sila ng mga ideas, how to cook this kind of meal, mga healthy foods, at iba't ibang topic pa na nakapaloob sa pagkain. Kasi kung uh, titingnan natin dito, kahit na magdaan or lumipas sa mga panahon, eh hindi ito maluluma. Talagang uh, babalik-balikan natin ito at tiyak na lahat ng mga viewers na mahilig sa mga cooking shows or mga pagkain, eh talaga na mga matatakam. Let's say for example, adobo. O di ba hindi naman naluluma yung mga ganyang klase ng topic eh. Uh, nagkakaroon lang sila siguro ng parang modification kung paano nila i-approach yung pagluto sa adobo. Uh, meron dyan na nagluluto ng uh, medyo masabaw. Yung iba naman medyo ano, ma-oily ng konti na medyo dry. Ganon. Depende na rin sa kung paano yung approach ng isang YouTuber about sa pagluluto ng adobo. Hindi lang dito sa Pilipinas na uso yan. In fact, sa Amerika, kilala na rin ang recipe na adobo. And second evergreen content na may ko-consider ko is about music. Oo, alam natin na merong mga music na nauuso ngayon and then kalaunan nalalaos na rin paglipas ng panahon. Pero masasabi kong uh, ito maring magiging uh, subjective sa iba, pero kaya ko na-consider na evergreen topic ang music is kung titingnan natin yung uh, pinaka-basic or fundamentals ng uh, music, eh hindi naman halos nagbago ito. Ganun pa rin naman ang tinuturo ng mga teachers sa music or yung mga YouTubers na nahihilig sa musika. Let's say for example, yung mga major scaling, yung mga minor, mga pentatonics, or even yung mga modes. Wala naman halos pinagbago yan mga kaibigan. Kung i-research nyo, nagkakaroon lang ng konting modification, pero kung titingnan mo or uugatin mo yung pinaka-basic ng uh, music, eh ganun pa rin naman. Kung halimbawa gusto nyo matuto ng uh, gitara, magsisimula ka pa rin naman sa mga basic chords. So wala naman halos naging modification doon. Nagkakaroon lang naman ng mga updates dito kapag ka merong mga bagong composition na nilalabas, ayun, nauuso sa isang uh, particular na panahon. At actually, kung tutusin mo, yung mga lumang music way back in the sixties, seventies, let's say for example, yung mga Beatles, hanggang ngayon tinutugtog pa rin naman yung music nila, di ba? Kung tutusin mo, nagkakaroon na lang sila ng mga iba't ibang genre, pero yung pinaka-lyrics niya is nandun pa rin, o, di ba? So, evergreen.
Nice.
And uh, pangatlong evergreen content na pwede natin makonsider is yung how to do vlog. So, yung mga D I Y or do-it-yourself videos. So, kung tutusin, itong mga ganitong klase ng videos katulad ng mga nakikita natin sa YouTube na five minute hacks. Kung halimbawa may mga nasirang gamit, paano i-repair ito, at least alam natin, magkakaroon tayo ng idea kung paano natin na uh, magawa yung mga proseso para ma-fix ang isang gamit. Lalong-lalo na tayong mga Pinoy, di ba? Kung halimbawa may nasirang gamit, eh, hindi naman agad tayo bumibili. Kung kaya nating ayusin, inaayos agad natin.
Good job!
So if you have the skills on repairing things, so pwedeng maging niche nyo yan sa inyong YouTube channel. And sumunod naman mga kaibigan is YouTube tutorial. So may mga nakita na rin ako sa YouTube na mga videos na nagtuturo kung paano mag-grow ng kanilang YouTube channel. So yung mga ganitong klase ng niche, eh mako-consider kong evergreen kasi kung tutusin yung mga basic information, mga rules and regulations ni YouTube, eh hindi naman halos nagbabago eh. Nagkakaroon lang ng modification or updates, pero kung titingnan natin yung mga basic uh, laws nila is ganun pa rin naman. Halimbawa, bawal yung mga sub to sub. So kailangan ma-meet mo yung requirements ni YouTube, which is one thousand subscribers at four thousand watch hours for the past three hundred sixty-five days. At meron pa nadagdag na isa. If I'm not mistaken, yung ten million views ng YouTube Shorts na Kung halimbawa, hindi nyo ma-reach yung four thousand watch hours, meron kayong option to do the, uh, ten million views kapag mahilig kayo sa mga short form contents. And then yung panglima mga kaibigan is yung, uh, basic education. So napakalawak din nito kung titingnan natin. Uh, kung halimbawa you're on a certain, uh, field of profession, let's say for example, uh, abogado kayo, or even teacher, or even engineers. So may kanya-kanyang field of expertise yan na pwede nyong ma-share over social media. Kung halimbawa, uh, lawyer kayo, so pwede kayo mag-share ng mga iba't ibang, uh, batas na nakapaloob sa ating, uh, constitution. And, uh, kung halimbawa naman teacher kayo, pwede kayo magturo uh, ng mga iba't ibang grammars, mga sentence, mga adjectives. Actually, natalakay ko na yan sa previous, uh, vlog ko. Pero at least I'm um, just giving you an idea na yun yung mga tipo ng evergreen content na pwede nyong ma-share online. Kasi marami rin mga naghahanap ng mga ganyang information, lalong-lalo na sa mga estudyante, ano po. So since, uh, nasa social media age na tayo, at least makapag-share ka ng ganitong information, eh talaga namang mapapakinabangan ng karamihan. Pang-anim naman mga kaibigan at mga kapitbahay is yung content about inspirational videos. Kung halimbawa naman you're into a public speaking at, uh, mahilig ka magbigay ng mga inspirational topics, so pwedeng-pwede nyong gawin yan sa videos ninyo para at least maka-encourage ng mga tao when they encounter some, uh, problems in life, o, di ba? Napakaganda niyan. Another evergreen content na masasabi kong, uh, patok na patok, uh, lalong-lalo na ngayon, is yung mga interviews. So makikita natin dito, mayroong mga topics na tinatalakay sila on a certain field. Let's say for example, ako, pinapanood ko yung kay, uh, Perf De Castro eh, kasi mahilig din ako sa music. So meron siyang naging, uh, topic about sa mga iba't ibang musicians na kagaya niya. So in-interview niya yung mga iba't ibang mga gitarista ng iba't ibang banda kagaya nila Monty ng Mayonnaise. Yan, yan yung madalas kong pinapanood, tsaka yung, uh, gitarista ng, uh, Parokya ni Edgar. So napakaganda ng mga ganong klase ng topic. Masasabi kong evergreen yon. Kahit na lumipas sa mga panahon, pwede mo pang balik-balikan yon. You could, uh, share some topic. Kung halimbawa, medyo malaki-laking YouTuber ka na, ano po. So pwede ka namang, uh, makipag-collaborate sa iba pang YouTuber on your same field. And then, uh, the last one, uh, masasabi kong evergreen is yung mga financial, uh, topics. Although, uh, medyo maselan ito, pero if you have the expertise when it comes sa uh, financial, so pwede mo rin ito ma-share online sa social media. Let's say for example, yung mga basic lang. Ako kasi pinapanood ko naman on that field is yung kay Chinkee Tan, kung paano magtipid ng, uh, pera, how to grow your business, mga ganon. So, pwede nyo ring i-share yan. Evergreen yung mga ganyan topic dahil paglipas naman ng panahon, kung titingnan naman natin yung pinaka-fundamentals on how to save money, on how to grow your business, is, uh, masasabi ko namang hindi naman naluluma yung mga ganyang klase ng technique. Nagkakaroon lang ng modification, kagaya nga na sinabi ko kanina, syempre habang tumatagal ang panahon, nag-upgrade din ang ating technology.
So kumbaga nag-a-adapt din tayo sa nagiging sitwasyon natin sa paligid. Pero kung titingnan natin yung mga basics niyan is uh, ganun pa rin naman eh. Malalaman mo pa rin on how to save money, on uh, how to uh, do some business sa uh, ganitong panahon, at uh, paano ito mag-grow. And I think yun lang ang may share ko sa inyo ngayon. Kung meron pa kayong mga evergreen topics na nalalaman, so pwede nyo namang ilagay sa comment at uh, pwede natin itong pag-usapan. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aming channel, don't forget to subscribe, Neighbor T V, at i-hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo palagi sa aming susunod na vlogs. So till next time mga kaibigan at mga kapitbahay, maraming salamat at God bless.